Action na po ba tungkol dito si, si Pangulo?
Hinayaan na lang po natin muna sa D O J kung anong dapat gawin. Yun po ang ayon sa Pangulo.
Ma'am, dun sa decision, the court, uh, the Timor-Leste court cited a provision in their constitution which prohibits extradition if there is a, quote, well-founded risk of being subjected to torture, inhuman, degrading, or cruel treatment. Do you think that there is reason for the Timor-Leste court to fear that uh, Congressman, former Congressman Teves will be subjected to such treatment here in the Philippines?
Kahit naman po sa konstitusyon natin ay bawal po yan. Kaya nga po nung sila po ay naglahad ng kanilang mga ebidensya, ang uh, ating administrasyon through uh, D O J, ipinakita po natin ang lahat ng mga ito ay hindi po mangyayari sa ating administrasyon. At uh, nagtataka nga po sila at kung bakit kaya na baliktad po ang unang uh, desisyon po ng uh, Korte po ng Timor-Leste. Kaya po sa pamamagitan po ng appeal na kanilang uh, isasampa, ipapakita po nila na dapat po talaga mag-grant ang extradition.